Madali lang pala mga kainags, ano? Yan! Ako, malakas ang hangin mga kainags, oh.
Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada.
Mga aso na to, ah. Para kaming may mga anak na bata rito. Kukulit ah. <laughs> Pero masaya mga kainags, ano? Nakakatuwa yung kakulitan ng ating mga aso. <laughs> Ano? Ano na naman? Ano? Ay! Ay! Makagat niyo ako, pambihira kayo. Mga aso. <laughs> Oh, so nakatirik si Haring Araw mga kainags, ano? Pero malamig yung hangin, malamig talaga. Patay, hindi ako nakapagsuot ng tuk, no? Sa ulo ko, baka pasukan ng hangin mga kainags. Mahirap na. <laughs> Pati yung aso doon, nabubwisit sa tawa ko yata, eh, no? <laughs> Malakas ang hangin, ano? Ha? Kumakain ng damo. Yan na ang ating uh, bunso na si Saya. So yan mga kainags, ano? Mag-aano muna tayo ngayon, no? Mag-change oil muna tayo ng ating uh, truck ngayon. Kasi ito yung tamang uh, panahon para mag-change oil kasi hindi pa malamig. Yan, bali dalawang beses tayo sa isang taon nag-change oil ng ating mga sasakyan. Para syempre, uh, healthy. Healthy rin yung ating truck, ano? Inaalagaan natin yan, eh, no? Kasi pag malamig na ang panahon, nako, napakahirap magpalit ng oil mga kainags, ano? So unahin ko munang palitan ng oil yung aking, uh, ating truck. Tapos susunod na yung sa ating prinsesita, yung pangalan na prinsesa natin. Ayan, so susuot tayo doon. Lalagyan muna natin ng ano, ng tuko doon sa unahan ng gulong. Yan, para ano, para madali makasuot tayo sa ilalim. Mas maluwag. Oh, kita si Saya, ayan, si Saya tumatakbo-takbo na, oh. Uy. <laughs> Gusto ko rin tingnan ito mga kainags, ano. So si Saya, ayan oh, si Saya. Ayan. Saya, say hello. Say hello, baby. Yeah. <laughs> So tara mga kainags, ano, sisimulan ko na. Baka ano eh, ah, uh, lumamig pa mamaya, ano. Dito ka lang muna, ha? Ano, dito ka lang muna, ha? Gusto mo dito ka lang muna? Dito ka lang muna, ano, ha? Sandali lang ako, ano, ha? Yan. So palitan ko lang muna mga kainags ng oil, no, para madali na tayo. Kasi parating na rin yung ating panganay na prinsesa. Siya na yung, yung sasakyan niya naman na sunod natin i-change oil. Lakas ng hangin, ano? Hindi kaya ng pagiging mahangin ko, ano? <laughs> Yan, kuha lang tayo nitong ano, gloves mga kainags, ano. Nabili ko sa ano to, sa Costco rin, ano. Kailangan natin to. Oops, kailangan din pala natin itong, ito, ito yung magiging pangrampa natin sa ating, sa ating truck. Yan. Yan. Tapos ito, kailangan din natin to, ano. Yung lagay ng oil. Diyan babagsak yung oil.
Yan, tapos dali na natin to dito mga kainags, ano? Dito natin ilalagay yan eh. Aray. Yan, dito, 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 dito. Lagay natin dito. Diyan. Oh. Yan. So yan mga kainags, ano, maganda kasi yan, nasa semento siya. Para sigurado matibay, matigas. Yan. Ganun din, ano. So meron na rin ano rin dito, nilagyan na rin natin ng kalang. Ayan, may kalang yan. Ganun din dun sa kabila. Ayan, oh. So tara, good to go na yan. Uh, palitan na natin. Uh, tapos na kasi nandiyan yung panganay na prinsesa natin mga kainags, ano. Ay, nako po. Kailangan natin humiga. Kaya ito yung suot ko, ano. Suot ko itong, itong kulay brown. Mapapansin nyo. Yan yung aking pantrabaho talaga mga kainags, ano. Pang dirty work. Yan, lagyan natin dito. Yeah, so ilang beses ko na rin ginagawa ito sa mga previous vlog ko mga kainags, ano, na nagpapalit tayo ng, ng uh, oil sa ating sasakyan. Ito lang. Yan. Ito yun eh. Yung sabi ko, paano ba mag-change oil? Sabi ko. Pero nung nalaman ko, napanood ko sa YouTube, madali lang pala mga kainags, ano. Ayan, no. Tsaka no, although pwede naman tayong magpa-change oil sa mga change oils, ano talaga, outlet. Kaya lang, gusto ko kasi yung ako yung gumagawa mga kainags, ano, mas natututo kasi ako eh. Tsaka parang mas masaya ako pagka natatapos ko yung isang bagay na gusto kong gawin. Yan. So matagal na rin akong uh, nagpapalit ng oil ng mga sasakyan natin mga kainags. So siguro twenty fourteen, nine years ago na. Yan. Ayan, no. Oh. Kasi medyo makakamura tayo pagka tayo yung nagpalit ng oil. Although, madumi, pero masaya naman pagka natapos mo tsaka natututo ka pa rin syempre, di ba? Ayan. Yan yung oil, oh. Babagsak yan. So, handa lang natin tong ating bagsakan ng oil mga kainags, ano. Ayan, oh. Ayan. Tanggalin natin, ha. Kasi biglang bubulaga yan, eh. Tingnan nyo, ha. Yan! Sakto-sakto. Saktong-sakto. Yan. Ayos. Hmm. Yan yan mga kainags, oh. Itim, no? Yan. Kailan ba tayo huli nagpalit niyan? Siguro nagpalit tayo. Ah, nagpalit tayo May yata, no? Tama, May. May tayo nagpalit. Basta dalawang beses ako nagpapalit ng oil. Katulad ng nabanggit ko kanina. Ako, malakas ang hangin mga kainags, oh. Yan ang disadvantage pag malakas ang hangin, ano? O malakas ang hangin kasi nagsasalita yung mas mahangin. <laughs> <laughs> Ang bihira yan, no? Nako. Pag mahangin, dapat pala may trapal ako rito. Dito sa gulong, maglagay muna ako ng trapal mga kainags, ano? Yan, sandali lang. Hindi mo natin lagay yung ano. Ayan. Sandali lang mga kainags, ano? Malakas ang hangin eh. Kailangan natin ng bako doon. Yan, nilagyan natin ito mga kainags, no? Para hindi masyadong hanginin yung ano, oil doon. Oil doon, nagkalat na yung mga oil. Ah, grabe. Nadagdagan pa yung trabaho natin. Magpupunas pa tayo ng oil, pero okay lang yan, ganun talaga. Doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ano, uh, lalagyan na rin natin ng, uh, ito, to, to, to. Negative thirty-five windshield washer. Kasi syempre, pag naglamig na at tumulo na yung snow, ito yung makakatulong sa atin para matunaw yung snow sa windshield natin. Para lang naman doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags. So lalagyan na natin ito. Lalagyan lang natin dito, no? Ayan o. Yan. Ayos. Yan, bago lumamig ang panahon, bago sumapit ang winter, maganda na yung handa tayo mga kainags. Iba na yung handa. Prepared. Kaya kasi pagka winter at hindi umandar ang sasakyan mo or may kulang sa sasakyan mo, pahirap mga kainags. No? Tsaka dapat lagi tayo merong uh, windshield washer sa loob ng ating sasakyan or sa trunk. Importante yan eh. Para ano, para malaking maitutulong sa atin yan sa, sa winter. Tapos ito yung nabili natin sa Costco mga kainags, ano. Yeah, so napanood ko kasi sa YouTube to, uh, doon sa Project Farm, no. Uh, okay din to mga kainags, maganda rin klase to. Kahit na mura pero yung quality niya maganda rin. Hindi rin papahuli sa mga may brand talaga. Yan, dalawang ano to, eh, bali bili natin to forty dollars, ano. Dalawang ano siya, dalawang jug. Yan oh, dalawang jug yan oh. Yan. Alright, meron pang isa na doon. Oh. Yan. Labas na natin kasi ang kailangan natin sa truck natin ay six quarts. So ang isa nito ay ilan? four point seven three. Yan, so bali dalawa. Pero hindi natin lahat lalagay yan. six quarts lang. Yan, bali napalitan na natin lahat mga kainags, ano? Pati oil filter napalitan na natin. Pero bago natin isara tong hood, make sure nakatakip lahat ng maayos, no, tong washer fluid, oil lahat. Kasi dati nakalimutan ko eh, nagpalit ako ng ng oil ni Mahal na Reyna, no? Yung takip ng oil. Ito, totoo yung ganito. Nako, nakalimutan kong isoli mga kainags, no? Kaya pala nung pinapaandar ko, sabi ko, ba't parang amoy oil yung loob ng sasakyan? Eh mabuti na lang, chinek ko uli yung hood.
Nakita ko eh, buti hindi nalaglag yung ano, hindi nalaglag yung takip ng oil mga kainags. Nandun lang, nakaipit, naipit ng hood. Kaya pala sabi ko nung umiinit na yung sasakyan habang pinapaandar ko, amoy, amoy oil. Yung pala walang takip. Naku. Buti na lang kaya ngayon, make sure ano, naging aral na sa akin yun. Bago, ayan oh. Yun, make sure, nakalock yan. Naka, okay na yan. Ito, yan. So ito, chinek naman natin, okay naman yan ano. Yan, okay na. So sa uh, ano naman, yung panganay na prinsesa naman natin, yung sasakyan niya, no. So mga kainags, ano, hindi ako nag-tutorial dito, no. Kumbaga, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko ayusin o trabahuhin yung aking mga gamit. Ating mga katulad ng sasakyan natin na to. Yan, okay na. Make sure. Bago natin isara. Double check. Lock. Sarado, sarado. Okay na. Okay. Good to go. Yan. Okay na. Tapos mga kainags, ano, nung uh, una akong nag-vlog, nag-try ako, ito yung pinlog ko, no? Ayan, no? Doon sa mga nakapanood, ano? Yan, no? Yan. Yan yung una kong binlog. Nag-try ako rito na kung pwede na ako mag-vlog. Ito yung unang-unang content ko, mga kainags, ano? Yan, yung paglagay niyan. Medyo nahihiya pa ako nung time na yun, ano? <laughs> Nag- nangangapa pa ako kasi sabi ko, try ko nga i-vlog to. Yung short vlog lang, parang ganun, parang reel. Yan, ito yon. So kasi kaya ako nilagyan ng ganito mga kainags, ano? Kasi pagka may snow, natatabunan ng snow yan, madulas yan. Kaya minsan pagka tumatapak ka dyan, nadudulas yung paa mo, bumabagsak. Kaya nilagyan ko nitong tornilyo, screw. Kasi kung sakaling may snow man, madulas yan, eh matapakan man ang sapatos mo, kakapit yung sapatos mo dito mga kainags, ano? Dito sa ulo ng, ng mga screw na yan. Kaya hindi ka madudulas. Kaya nilagyan ko ng ganyan. O, di ba? Naisip ko lang yun. So tara, i-change oil ko na yung sasakyan ating... Ayun pala yung pangalan ng prinsesa natin, kanina pa naghihintay. O te, lagyan mo na yung sasakyan mo doon sa ano. Sakyan, yung, yung sasakyan. Change oil natin. So lipat ko lang yung sasakyan ko doon mga kainags. Sandali lang ha. Are you ready? Game. Pasok. Okay. Okay, ayos. Ayos na ayos. <laughs> Ay, ang cute. Hey baby girl, how are you? <laughs> Ang cute naman yung suot mo na yan. Mamamasyal ba yan, ha? Ipapasyal ka ba ni Lia? Ha? <laughs> Sinipag ako eh. <laughs> Ginanahan ako ngayong araw na to kaya eto, nilinisan na natin. Hindi pa naman siya ganun ka uh, one hundred percent na malinis pero importante, nag-improve kahit konti, di ba mga kainags, ano? Mas maganda ng tingnan tsaka mas maluwag ng tingnan, di ba? O, pag may kukunin tayo dito. So yung ating uh, panglagari dito na malaki, nilipat ko na doon. Ayun, oh. Andun na siya. So ito yung ating uh, table saw. Ayan, table saw natin yan mga kainags, ano. Tapos ito yung ating panlagari. Dito ko na nilagay yan. Kung sakaling ano, so kung sakaling maglalagari tayo, dito na lang, may extension cord naman tayo eh. Para mabilis, ano, mabilis sa uh, umano yung ano, yung mga pinagkahuyan, pinaglagarian, ano, mabilis maitaboy doon sa labas, diyan sa labas. So napapansin niyo mga kainags, mas maganda-ganda na, no? Maluwag na, di ba? Maluwag na, no? O, kasi balak ko rin maglagay ng table dito, upuan, yan, para may tambayan kahit papaano. Kahit nakabukas yung ano natin, nakabukas yung ating uh, garage yan, nandito tayo. Ayan, halimbawa, nakaganyan tayo, nakaupo. Tapos meron tayong tumba-tumba. Uh, ganyan-ganyan lang tayo habang nakatingin tayo dyan sa labas na yan. Naghihintay ng raspberries na mamunga, di ba? <laughs> Yan. So, tsaka masarap tingnan pa mga kainags pag malinis yung garage na. <coughs> Excuse me po. Ayan. So, siguro bago pa mag, ano, bago mag-November, no, maglinis-linis pa ako yan. Nakikita nyo to. Linis-linisin ko pa yan. Organize ko pa yan. Tsaka yung mga yan, no. So, dun nga pala sa mga hindi nakakaalam, mga kainags, ano, ito yung may-ari ng bahay na to dati. Sila yung unang may-ari ng bahay. Pangalawa lang ako. Mga ano pa sila rito, bata pa sila rito. Siguro mga nineteen, kung hindi ako nagkakamali, mga nineteen fifties tong picture na to mga kainags, ano. Yan kasi mga eighty year, eighty-five years old na yata to nung nabili namin tong bahay na to. Actually, yung lalaki pumanaw na yun, no? At the age of eighty-five yata. Tapos yung babae nasa eighties na rin. Yan, ganda niya, no? Nung dalaga siya, no? Actually, nung nakita ko to, na-meet ko to, yung babae. <coughs> Excuse me po. <coughs> Matanda na. Nasa eighty, eighty, eighty-two yata. eighty-two, ganyan. Yan. So ito, ito, linisin ko na lang mamaya yan. Ah, pagod na ako. <clears throat> Tapos balak maglagay ng T V dito. Oo, kahit na hindi T V. Meron naman tayong ano rito, yung wifi, no? Tambay-tambay. Di ba? Mas maganda, mas masarap ng tumambay dito. Pag summer, pag summer lang. <coughs> Excuse me po. Itong garage ko, mayroong heater to mga kainags. Ano? Ayan, oh. Yan, heater to. Heater yan, oh.
Heater yan eh. Ito yung dito dadaan yung heater oh. Hindi ko pa napapaandar yan mula nung lumipat kami rito kasi hindi naman ako tumatambay dito sa garahe. Wow. So, sara ko na muna mga kainags, ano? Pahinga naman tayo konti at lalabas tayo. Maya-maya ng konti. Pagkapahinga natin. Ayan sila oh. Kita yung ginagawa ng dalawa, no? Ayan, oh. Ano na sila, no? Masaya na sila panoorin. Hindi na sila yung nagkakagatan talaga, nag-ano. Nakakatawa. So yung upuan namin na yan mga kainags, itatapon na rin namin yung upuan na yan, ano? Ano? O sige na, naistorbo ko yung paglaro niyo. Maglaro na kayo dyan. Nakakatuwa naman kayong dalawa, oh. Sige na, sige na. So nagluluto kasi ako ng atay, uh, chicken liver nila, no? Para sa aso natin mga kainags, ano? So yan, oh. Yan yung atay. O yan, ah. Tama-tama. Maya-maya papakain natin sa kanila yan. Sige, magpakapagod kayo at mamaya masarap ang pagkain nyo.